Hello! Serbisyong Analytical na Nakikipag-ugnayan System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa isang buod ng korporasyon. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat parameter ng kumpanya ng mas maingat. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Taysha Gene Therapies Incorporated, ticker N I A E. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang data simula noong Marso dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Corporation Taysha Gene Therapies na bibilang sa subkategory. Neuro, animnapu't pito kumpanya ang lumahok sa pagtatasa, na kung saan ay napakakinatawan. Tingnan ang mga desisyong ginawa sa pagtatapos ng video. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus pito punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa punto lima puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong merkado sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na score para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam points. Laban sa score na minus pito punto lima puntos mula sa Taysha Gene Therapies Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Taysha Gene Therapies at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Taysha Gene Therapies Incorporated nagpakita ng dynamics ng minus tatlumpu't walo punto siyam porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na isa zero, anim porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Taysha Gene Therapies ay U S dollar zero punto tatlo walo bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars pitumpu't walo bilyon. Taysha Gene Therapies ay may bahaging zero punto apat siyam tatlo porsyento at isa sa napakaliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollar zero punto zero anim bilyon, na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na U S dollars tatlumpu't isa bilyon. Taysha Gene Therapies bumubuo ng isang bahagi ng zero punto dalawa porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Taysha Gene Therapies sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto apat siyam tatlo percent.
Ang halaga ng libro ay zero punto dalawa porsyento, na limampu't siyam porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga pananagutan sa pananalapi na U S dollar zero punto zero lima apat bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa siyamnapu porsyento ng equity. Resulta sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Ang ratio ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito ay zero. Average sa subcategory zero. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars walumpu't siyam milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. At ito ay lubhang negatibo para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay apatnapu't anim punto apat. Ang average ng subkategory ay apat punto walo na walong daan at animnapu't pito porsyento mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isa zero milyon. Ang tinatayang kita para sa darating na labindalawa buwan ay hindi alam. Ito ay napakanegatibo para sa kumpanya. Rating ng hinulaang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ng benta ay minus isang libo at animnapu't walo punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na minus labing apat na punto lima porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang libo at limampu't tatlo punto pito porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto apat dalawa anim porsyento. Ito ay labing-anim na porsyentong mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Ang katotohanang ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse sa halaga ng merkado ng kumpanya Taysha Gene Therapies Incorporated, malamang patungo sa revaluation. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay limang libo dalawang daan at pitumpu't siyam libong dolyar. Samantalang para sa subkategory, apat na libo limang daan at animnapu't apat thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay labinlima punto pito porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus isang libo dalawang daan at dalawamput tatlo punto tatlo thousand dollars. Ang average para sa subkategory ay minus isang daan at tatlumput walo punto pito thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng subkategory average at performance ng kumpanya ay pitong daan at walumput dalawa percent. Pagtatantya ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay U S dollars isang daan at labing apat na thousand, ayon sa subkategory siyam na daan at limampu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay pitong daan at tatlumput siyam porsyento. Pagtatantya ng dami ng benta para sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay labinlima punto anim porsyento na may average para sa subkategory na lima punto walo porsyento. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Teknikal na tagapagpahiwatig R S A labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't dalawa porsyento para sa kumpanya Taysha Gene Therapies. Sa subkategory ang antas na ito ay limampu't tatlo porsyento. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay mas mababa ang halaga kaysa sa kumpanya Taysha Gene Therapies Incorporated. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isa punto walo siyam. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars anim punto lima anim. Ang dynamics ng kasalukuyang presyo at consensus forecast ay humigit kumulang dalawang daan at apatnapu't walo porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit sa lahat, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at libre, link sa nakapin na komento. Base sa valuation ng shares ng kumpanya Taysha Gene Therapies Incorporated. Sistema ng Tulong GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Buksan ang isang kalakalan para sa isang pagbagsak sa isang presyo na U S dollars isa punto walo walo. Nabuksan ang deal dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya.
Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamantayan sa pagsusuri, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa isa punto tatlo lima. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawa punto apat isa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng sesyon ng kalakalan noong Abril dalawampu't pito, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, L S L L, ang magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang pangalawang order ay otomatikong naayos. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information System Guru Markets. Ikaw ang pinakaastig na madla.